Sabi ni Anwar Sir, Mama Weng yata yung pangalan niya eh. Pwede po ba inumin ulit yung maintenance ko na Trajenta at GLICLAZIDE? Nag-stop po ako almost a year na. So most probably diabetic po si ma'am kasi yung mga gamot na GLICLAZIDE and Trajenta, which is a brand name for linagliptin, eh tinigil niya. So unang tanong, <laughs> bakit po niya tinigil? Malamang pagbalik niyo po sa doktor niyo, baka mapagalitan tayo ng konti, no? <clears throat> So hindi po dapat tinitigil yung gamot sa diabetes kasi yan po yung nagme-maintain na yung ng blood sugar natin at the normal normal levels, no? So hindi ko po alam kung ano nangyayari po dun sa sugar nyo po ngayon, lalo na kung wala naman kayong pinalit dun sa gamot. Dapat po bumalik muna po kayo sa doktor nyo para at least makapag decide or masabihan po kayo kung ano po yung gamot na dapat nyo pong ibalik or i-start ulit o baka palitan po niya. Okay? So, pag hindi po nyo naiinom yung mga gamot nyo, kahit na wala po kayong nararamdaman, basta 140 yung sugar nyo pataas, masisira po yung ugat sa mata, masisira yung puso, ugat po sa bato, leading to dialysis, pwede kayo maputulan ng paa. Yung mga complications na po ng diabetes, pupunta. Pero wag ho kayong basta-basta magsisimula ulit ng gamot hanggat hindi po kayo nagpapacheck sa doktor nyo. Alam mo na? Alam mo na.